Mamsa yan. Oh, mamsa no, di ba? Oh, ganso, ganso. Ganso kaya no. Buhay pa. Ayan. Bugto. Dawi, migo. Magandang balita to. Ayan, ayan yung nanay, yan tatay. <laughs> Oh. Ayos to. Ayan, malaki. Wow! Malaguno. Aw, laki niyan. Ayan na. Ha. Ayan, amigo. Bale, nandito nga pala tayo sa laot na ngayon. Tayo ay naglalagay na ng pamain ng ating kitang, amigo. Ito. Bale, kanina nagpapatakbo tayo sa ating bangka. Naglalagay naman tayo ng pamain sa ating kitang kawil. Ayan. Marami nga palang salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong panonood, migo, ng aking video. Abang-abangan natin ito mamaya, amigo, ating ano, kitang. Subukan naman natin, natin dito kung meron tayong mahuli. Ayan. Oras nga pala natin ngayon ay nasa mga alas dos. Alas dos na, no? Alas dos ng madaling araw.
Tres na.
Alas tres na.
Alas tres dose.
Ay, alas tres na pala, amigo. Maya, pagkatapos nito, area kagad natin ito, amigo. Ayan. Shout out nga pala sa inyong lahat, amigo. Saan man kayong dakong lugar. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sana pagpalain tayo sa araw na ito ng ating paghanap buhay. At sana ganun din kayo, amigo. Ano man ang inyong pinagkahanap buhayan, sana pagpalain din kayo. Salamatan natin ang Panginoon sa kanyang patuloy na paggabay sa atin, pag-iingat, at lalo't higit yung kalakasan, kalusugan ng ating pangangatawan. Salamat talaga sa Panginoon. Kaya abang-abangan na natin mamaya, amigo, yung ating ano, yung ating adventure na kitang. Kami ay mamain muna. Maglagay muna ng pamain. Okay, abangan na natin mamaya.
Okay. Ayan, idol. Naghulog na kami ng ano, yung pamundo namin sa aming ano, kitang. Ayan. Yan yung kabilang pisngi, walang laman na kawil yan. Ito lang. Punta rito. Yung mga laman. Nilagyan namin ng buhangin para hindi magkagulo-gulo yung tamsi niyan.
Ayan. Ayun, lagyan ng buya kasi para pag malagot, di meron tayong mano. Ayan na. Meron tayong mabatak. Ayan, tapos na amigo. Ah, tapos na tayo sa ating pag-area ng kitang. Yan. Last ball. Okay. Natapos din. Ayan. Ayan, amigo. Tayo ay mag-umpisa na magbatak sa ating kitang. Ayan o, yung ating kitang. Ayan yung buya. Ayan. Ito ay umpisa na natin batakin. Parang baliktad ang agos. Delikado. Parang bumaliktad. Baka itaas lang.
Ayan yung ating pamundo. Umpisa natin ang batakin para mayroon tayong isda. Kung mayroong isda, sana mayroon tayong isda. Yan. Dayas ginanga tulingan giday. Kunin mo na yung isda. Ayan, batakin mo na. Baka makawala pa. Ayan, unang ano, pamundo, unang sampa ng ating pamundo ay ano kagad. Nakahuli kagad ng isang mamsa. Ayan o. Ayan. Ayan, sa gisi, migo. Ayan, sa gisi. Isdang sagisi. Ayan, pangalawa nating huli. Una, mamsa. <laughs> Pangalawa, sagisi. Ayan. Ayos yan, maipon din yan. Kahit maliliit yan, maipon din yan. Pag ganyan lagi, andawi. Ulo ang natira. Ayan, sagisi. Medyo maliliit ng sagisi dito ah. Sagisi. Yan, kahit maliliit. Isda pa rin yan. Ay, isda, mamsa. Sagisi. Yan, sunod-sunod na. Sunod-sunod ng dawi. Nandiyan pa sa lalim. Okay, malaki na. Meron pa sa ilalim. Ayos to, magandang balita to, amigo. Ayan o, malaki na, amigo. Sagisi. Meron pa sa ilalim.
Oh, maliit yung kasama, anak. Merong ina, merong anak. <laughs> Ayos yan. Yung tatay na lang kulang. Ay, nauna pala yung tatay. Dawi, migo. Magandang balita to. Ayan, ayan yung nanay, yan tatay. <laughs> Oh! Ayos to. Okay, Jake, batakin muna ito, Jake. Batakin muna, baka pala. Yan, magandang balita to, migo. Sabon. Ayan, o. Sagisi. Lunok. Lunok. Ayan, maraming salamat sa Panginoon. Tayo ay biniyayaan ng ano, ng mga malaking isda. Ayan, migo. Ayan, o. Thank you talaga. Okay, paliti. Oh, bato na ang kasama. <laughs> Ayan, bato. Ay, saging-saging. Ayan, o. Mataba yan. Taba. Meron pa. Oh, andyan ka na naman. <laughs> Lagi ka ba yan ng paprank? Dati, pag ikaw magbatak, sabihin mo, may isda, yung pala, bato. Grabe. Meron pa? Ha?
Ganda ng panahon. Salamat sa Panginoon, binigyan tayo ng magandang panahon. Tayo ay nakapag arya ng maayos. Bubrong. Kapon, sobrang lakas kapon. Hindi tayo nakapag-arya kasi malakas at wala rin pati tayong pamain pa. Kapon sa hapon lang kami nakapamain, migo. Ayan. Kaya ngayon lang tayo nakapag-arya ng kitang. At salamat talaga. Oh, ganda ng panahon. Sobrang linaw. Sana hindi na ito maglakas hanggang sa Biyernes. Meron pa? Wala na. Patayin lang natin kasi ano, panod-anod lang muna tayo.
Yan, dalawa.
Mga
Ano eh.
mga Migo, kahit kalating
Yan maganda sa ano, semi.
simi.
Sinikalbo.
<laughs> Simi buwang.
Sige, lagot ta dyan, oh, lagot ta. Yung ano, bahayan.
Kani?
Oo, para idugtong uli. Para makalusot yung ating ano. Ayos yung ano, i imitir muna baka maka ano, tanggal. Para makalusot yung buya.
Lumod. Huwag mo lumidin kasi busy ka lang talaga.
Bagal naman yan, migo.
Bagal naman ng helper natin, migo.
Bagal ang helper natin ngayon na.
Ano pala gusto mo, migo?
Ano nangyari, migo?
Yun na yunuhin ko ito para mga tuslok tuslok nito.
Matuslok ang tunok.
Di baling mabagal, hindi naman pagod.
Nauna yung malalaking isda, ay, nahuli yung maliliit. Ayan. Pero okay rin yan. Mapuno din yung banyera na yan. Oh, malapit na mapuno.
Puno na yung
Puno yung kalahati.
nakitang banyera. Puno na kalahati. Shout out sa tag-iya na ni.
Binigyan tayo ng ano, ng banyera. Ayan oh. Kita namin kanina. Madaling araw. Palutang-lutang.
Para partang
Okay. Yan, may isda na naman, migo. Ulpot. Oh, buhay pa. Ulpot, ulpot. Sabod. Sabid, migo, sabid. Yan, tali natin dyan sa ano. Yan, migo, lagot yung ating kitang. Ayan, oh. Puntahan natin yung isang buya. Doon naman natin batakin para makuha natin yung ating kitang.
Ayan yung buya natin. Malagot yung ating ano ay bahayan. Kaya dito naman natin batakin sa may ano, may buya. Ayan, mamsa.
Oh, mamsa. Oh. Nabaon, eh, partikular.
Ayan o.
Oh. Oh. Oh.
Mamsa ayan. Oh, mamsa no, di ba?
Gamay.
Oh, ganso, ganso. Ganso kaya no. Buhay pa. Ayan. Bugto. Da. Puno na yung isang ano, bilog. Ayan, isda, amigo, isda. Ayan, amigo, pagi. Malaking pagi. Ayan. Ayan na. Ilalim. Kumain, hindi nasahang kumain sa ating kitang amigo. Ah, dami dito pa na sa dulo ah. Ano kaya yan? Malaki? Wow! Malaguno! Aw, laki niyan! Ayan na!
Aboy, buti ang itong.
Mamsa. Ayan.
Pahabol pa.
May mamsa pang isa.
Amigo, nakunti pahabol.
Yan, last.
Duha, tamad. Ay.
Okay, tapos na tayo amigo.
Ay, libre na.
Libre ko naman.
Ha?
Wala na.
Ay, meron pa?
Ada pa. Kumin na.
Wala na.
Saka tapos na. Ang lapos ng indong.
Yan galing paguri na mo.
Yan, tapos na tayo, amigo. Patapos na. Yung isda natin ay ano, mahigit isang bilog.
Buwan na, tapos na ang indong. Kubalag no?
Gra grabe tibay ng paa, amigo. <laughs> Yan yung ating isda, amigo, na huli sa isang araw.
Kani.
Sa area.
Unang area natin, amigo. Ayan o. Malagono oh. Yan, mother-mother na malagono. Sobrang laki niyan. Ayan, pasok na natin sa ano, sa ice box. Ayan, mamsa. Bali, ano, tatlong mamsa.
Apat na ang sa.
Apat baga?
Uwa.
Ay, apat pala.
Balik ka na ako.
Medyo ano lang, medyo maliliit lang, hindi dang malaki yung ano. Hindi katulad doon sa forty-two yung inariyahan namin doon na mamsa, amigo, na sobrang lalaki doon. Ayan o. Siguro nasa mga isang banyera din, oh. Kulang-kulang.
Isa to kang higit kumulang.
Hindi naman makita yung isda natin, amigo. Sa baka ano tayo ng mating ano. Ayun. Pangulam natin.
Asos, dami pa niya nakabilin. Yan.
Hindi gani oh, gingon ako, oh, gilamoy sa ano, gingon mo ulpot. Tuyang ra man ulpot.
Pero mo, oy!
Di na ba Mura man ning ulpot na to oh. Di man na mo ang gilamoy.
Pero mo, nandiyan.
Malagi to oh.
Ito, ganda, ito. Ito yung mata. Ito ito eh.
No.
Sige, sudah. Kato.
No.
Sige, ayaw na.
Alin?
Kaning gagmay daw. Ayaw na. Kapig bira, pasod na daw.
Ugag man.
Kani oh.
O kana.
Kani oh. Hmm. Sudan. No.
Kana ang saging-saging. Kana isa ka saging-saging oh.
Kani?
Kato.
Kani?
Oh.
Agoy, nahugyo dayon saging-saging.
Yan. Maraming maraming salamat, migo.
Sige. Wala.
At salamat sa Panginoon sa ibinigay niya sa amin na pagpapala
Kana, niya kailangan na po.
Uwi pa ba ni?
sa unang area natin, unang araw.
Hmm?
Ito. Bukas, maghanap naman tayo na ating location na ating pag-arihan, migo.
Kumain. Isa.
Yan.
Bunga ka nagtubig.
Kani oh.
Wag na.
Kani te, di nimo apil ni.
Ha?
Kani ba? Buhi.
Ano na lang yung yelo? Durugan mo na yung yelo. Sa taas. Kunin mo yung banyera. Durugan yung yelo.
Agoy naku ang banyera.
Wala ka.
Tubo ang banyera, ban bandera ha.
Tawawa naman yun.
Damuan na sa tanunay.
Tapon na naman na yung ano, yung drog na.
Durok.
Yan.
Katuno na labo. Ano na isa.
Pakain na lang sa isda yan.
Isda mo na.
Hanggang pangipot.
Okay, droga natin ng yelo yung ating isda. Yan, salamat sa inyong walang sawang panonood migo sa ating adventure na kitang. Kaya huwag kayong mawawala migo sa ating adventure na kitang. Kasi marami pa tayong isdang sari-sari na mahuli migo. Kapag tayo ay makapag-arya ng ating kitang. Hirap lang kami sa pamain migo. Kahapon pa sana kami makapag-arya. Kaso lang wala kaming pamain. Kahapon lang kami sa hapon nakapamain migo. Kaya ngayon ay nakapag-arya tayo ng kitang.
Ito, ba?
Kaya, yan na dito. Taktak na. Katag na.
Oh.
Sige, pinato na lang kani.
Yan, salamat talaga sa inyo. Salamat ng marami.
Kang isang na
Yan, shout out sa inyong lahat migo.
Shout out sa inyo.
Sa lahat ng mga viewers ko at lahat ng nag-subscribe sa aking channel.
Ina po ito. Tago mo gabay. Tago diyan.
Ah, dapat.
Ayan, kung bago kayo migo sa aking channel, mag-subscribe kayo
Diba?
para update kayo migo sa aking mga bagong video.
Lumukan pa? Lumukan pa?
Pindutin ninyo ang all notification bell para updated kayo sa mga bago kong video migo.
Kumasyaw iya. Tiga. Dawa diri.
Yan, maraming maraming salamat.
Ya. Ito bang ano eh? Sobrang din.
Hanggang sa muli migo. Hanggang dito na lang muna tayo. Ayan, bye-bye muna tayo migo. Bye-bye.